So, ayun. Mag-harvest tayo ng mga fruits ni Adad <laughs> at ni Dave. <laughs> Dahil wala sila.
Yan, kasi nga nagbakasyon sila, nasa Pinas sila ngayon, nag-e-enjoy. Kaya eto, raransakin natin ang kanilang garden.
Ay, yun. Ayan, ang dami na. Oh! Super maaano na to. Ayan, oh. Habaan natin. Ayan. Oopsie. Yan yung mga plants nila. Mag-harvest tayo.
O, eto na. Sisimulan na natin ang pagpapanggap ng pag-harvest. <laughs> Char. Kala mo talaga siyang galing-galing eh, no? Kala mo siya yung nagtanim. Totoo talaga yung sinabi na iba ang nagtanim at iba ang aani. Tama ba? <laughs> Ayan o, tignan nyo to. O, diba? Ang ganda, ang ganda ng pagkakahinog niya. O, char. Ganda, diba? Ayan. Pak ka dyan. So, yun, harvest, harvest lang tayo. Plonk. Ayun, diba? Nangaasar.
Kainis!
Ayan, back to business tayo. O, diba? Ang ingay, no? Ayan. Tataas ko yung short ko kasi baka sabihin ninyo wala akong short. <laughs> Char. Talaga naisip ko pa yun, ah.
Ang ingay!
<laughs> Ang ingay talaga. Hindi ko tuloy maisama yung mga sinabi ko nung mga nagka-harvest ako ng ganyan. O, diba? Hirap na hirap pa akong maggupit niyan kasi yung gunting ko, mas mataas pa yung ngipin ko.
Ay! Laglag. Harvest na rin natin yung mga, oops, mga pipino.
O, ayan. O, diba? Pinipisil-pisil ko pa. Akala mo talaga marunong tumingin. <laughs>
Sorry, Ben. Nung nakaraan nakalimutan ko diligan yung halaman ko. Oopsie. Ah. Shoot.
So, ayun, tinanggal-tanggal ko yung mga puti na parang tinik-tinik. Di ko alam kung ano siya, pero natanggal naman.
Gagawin ko tong, ano, marinated. Parang kimchi.
O, ayan. Medyo mga ilang piraso din yung na-harvest ko. Kasi yung iba, parang nalanta na siya. Tapos yung iba, sobrang maliit. Hindi siya masyadong lumaki. Char, reklamador.
So, ayun. Madidilig na tayo. Ay!
So, ayan, ito nga pala si Kuya na naglilinis ng mga backyard. Siyang salarin kung bakit sobrang ingay ng mini vlog na to. At yan, ano tawag niyan? Blower ba tawag dyan? <laughs> Char. O, ayan, natapos na siya dito sa part namin. Kaso nga lang, nandun pa rin siya sa kapitbahay. Kaya ang ingay-ingay pa rin. So, ayan, show off ko lang pagdilig ko. Para kunwari, ang sipag-sipag ko talaga. Pero wala lang talaga akong magawa. At saka, namiss ko rin naman talaga mag-garden sa Pilipinas, no? Diba? Ang saya kaya. Yung mga bagay na simple lang, pero nakakatanggal ng stress. Hindi katulad dito. Dami-daming stress. Tapos, ilang beses ka lang pwede mag-garden.
So, ayun. Ayan ang munting garden ni Adan at Dave. Okay. Ayan, at naka-harvest na ako. Ayan. Yung tomato, syempre share ko yan. Lalagay ko lang dun sa syempre <laughs> share ko rin yung pipino. <laughs> Syempre share ko rin yung pipino, tsaka yung tomato. Ilalagay ko sa table kasi yun yung mga nakashare na. Tapos, yung pipino, gagawin kong parang kimchi. Okay, bye! This is my mini garden experience. Oh. Bye!